Ah, post office.
Doon ka nagtatrabaho? Ako sa Singalong.
Thank you.
O sige. Nice meeting you. Uy!
Nice meeting you.
Carmela!
Mama, Singalong na tayo.
Sino naghatid sa'yo?
May boyfriend ka pala, hindi ka nagsasalita.
Bakit mo pa anak itinatago? Baka may asawa yon.
Ha? Ha?
Kitang-kita namin. Matipuno ang pangangatawan.
Saan mo naman nakita yun? Turo mo naman sa akin.
Ah, nakasabay ko lang ho yun sa taxi. Ang gwapo, no? Parang bumaba sa lupa si Adonis.
Oy, iha, mabuti pa magpalit ka na ng damit. Baka mami mapulmonya ka pa niyan.
Oo nga.
Sige na.
Okay lang ho. Pwede na ho akong mamatay.
Ay.
Mm-hmm.
Alam mo ba, iniwan ko si Mark, inis na inis ako nagkakalat.
Oh, sobra ka naman. Hindi naman siguro ganun yun, di ba?
Kawawa naman, sira na ng bait.
Kasalanan nating lahat to eh.
Bakit?
Paano? Ginawa natin tagasagot ng telepono. Ayan, nalipasan tuloy ng gutom.
Alam nyo, may misteryong babaeng to eh.
Nababalot sa mga supot niya ang misteryo.
Nge, parang adik.
Yun umpisa, tensyonado lahat. Tapos yung papa ko, ayaw magsalita. Tapos yung father-in-law ko to be, nakasi